Magandang magandang gabi mga kamorkada.
Ay, hanap nga tayo ng caller para sa ating radyo serye.
Oh, ito na, may tumatawag.
Magandang gabi, caller.
Magandang gabi din po, D J Kyla at D J Angela.
Anong pangalan mo?
Samantha po.
Single at age mo?
Single po at sixteen na po.
Ano naman ang ipapahayag mo?
Love life ko po na sobrang sakit. Gusto pala ng mga lalaki masaktan muna ang babae para maging sila.
Oo, masakit. Kwento mo nga, Sam.
Simula kami na mag-best friends.
Maiko, grabe ang dami kong problema. Yung magulang ko stricto. Yung kaibigan ko nakakairita. At ang dami kong habulin na assignments.
Grabe naman, ang dami niyan. Di bale, kaya mo yan, ikaw pa.
Grabe ka, Maiko. Para kang daddy mag- na mag-advise.
Ganun talaga yun, dahil pinagdaanan ko na rin yan. At simula ngayon, tatawagin kitang Baby Princess.
Oh, ang cute. Thank you, ah.
Christine, nagkakagusto na ako kay Samantha.
Wow, congrats. Pormahan mo siya. Kaya mo yan. Galingan mo.
Salamat ah.
Uy, Elaine at Zach, may secret ako na sasabihin sa inyo. Oh, ano naman yan?
Love life naman yan, no?
Oo, nagkagusto na ako kay Maiko. <laughs> Uy, nakakakilig naman yan.
Seryoso ka dyan, ha? Baka niloloko ka lang niyan.
Samantha, may sasabihin ako sa'yo.
Maiko, may sasabihin din ako sa'yo. Gusto kita.
Gusto kita. Hi, B. Uy, six months na tayo.
Ang bilis talaga ng panahon. Naka-anim na buwan na tayo.
Hi, Christine. Ang dami kong gagawin. Tulungan mo nga ako dito.
Sige ba?
Salamat ah. Uy, si Christine, ang bait niya. Tinulungan niya ako sa assignment ko.
Si Christina naman, palagi na lang siya. Di ba tayo na? Di ba kung may ka- karelasyon ka, sa kanya ka lang dapat magpo-focus?
Grabe ka, Emmy lang tayo. Hindi pa tayo mag-boyfriend-girlfriend. Daig mo pa ang mag-asawa eh.
Kasalanan ko ba na sineseryoso ko ang relasyon natin?
Hindi mo naman kailangan seryosohin ang relasyon natin kasi Emmy lang tayo. Grabe ka, sinasakal mo ko. Hiwalay na nga tayo.
Huwag! Mahal na mahal kita. Huwag mo ako iwan.
Mahal na mahal mo ako dyan. Kung mahal mo ako, ba't mo ako sinasakal ng sobrang-sobra? Grabe ka, break na tayo.
Yan na po ang storya ko, D J Angela at Kyla.
Wow, grabe. Ang sakit naman ang storya mo.
Eh, ikaw pala may kasalanan eh.
Mahal ko siya, okay?
So, ano gusto mong ayusin sa relasyon mo?
Gusto ko lang malaman kung tapos na kami o hindi. Kasi hindi na kami nag-uusap eh. Isang taon na.
Ah, kung gusto mong malaman, edi tawagan kaya natin siya para naman malaman natin.
Kaya mo ba?
Sige po, para malinaw na.
Hello po?
Kami nga pala ang D J ng estasyon one oh one point nine.
Ah, okay po. Anong kailangan niyo sa akin?
Gusto lang naman malaman natin kung hiwalay na ba kayo ni Samantha. Kasi sabi niya malabo ang paghihiwalay niyo eh.
Ah, sige ho.
Maiko, ano, hiwalay na ba tayo o hindi?
Siyempre, hiwalay na tayo. Grabe, tinatanong pa ba yun?
Bakit naman? Okay naman tayo ah. Sayang ang anim na buwan na relasyon natin. Bakit ba?
Sinasakal mo, oo. At malandi kang bata. Grabe ka. M U lang tayo. Ang M U para sa akin ay di na kailangan seryosuhin.
Wow, mga kamorkada, narinig niyo sa inyong radyo ang paghiwalay ng magkarelasyon.
Samantha, o ano, wala na kayo ha. Mag-move on ka na lang at tandaan mo, huwag ka masyadong attached sa minamahal mo. Thank you, bye!
Thank you din, D J Marian at D J Kyla.
So magandang gabi po. Ito po si D J Angela.
Ito rin si D J Kyla. Salamat po sa mga nakinig sa atin. Ito ang M O R one oh one point nine, my only radio for life. Bye-bye!
Bye-bye!